Dahon ng papaya ay isa palang mabisang gamot para sa mga lagnat na pabalik-balik mga sis Brad.
Share
Ko lang pala sa inyo mga sis Brad kung anong nakagaling kay Kuya Kyle at saka kay Papa Jason dahil sa kanilang mga lagnat na pabalik-balik. Dahil nga sa ilang araw na rin ang lagnat ni Papa Jason at hindi na natatanggal at pabalik-balik ito.
dahil
At naisip ko na rin mga sis Brad na ipainom sa kanya kung ano yung mga pinainom ko kay Kuya Kyle nung nilagnat din si Kuya Kyle na pabalik-balik yung kanyang lagnat.
dahil
Dahil kahapon nga mga sis Brad, nakitaan si Papa Jason ng mga rashes sa kanyang kamay at makati daw ito. Kaya sabi ko sa kanya baka dingge. Kaya sinunod ko yung mga payo ng mga ibang tao dito sa aming barangay mga sis Brad na dahon ng papaya daw ay mabisang gamot sa dingge at sa mga lagnat na pabalik-balik.
kay
Kuya Kyle din mga sis Brad, ito rin ang pinainom ko sa kanya. Uh, tawa-tawa at saka dahon ng papaya. Kaya si Kuya Kyle ay gumaling na ngayon at nakapasok na nga sa school. Tapos si Papa Jason na naman ang pumalit mga sis Brad. Ilang araw na rin siya hindi nakapasok sa trabaho dahil nga sa kanyang lagnat na pabalik-balik. Kaya naghanap na naman kami mga sis Brad ng dahon ng papaya.
din
Tapos pagdating dito sa bahay, hinugasan ko lang ito at binayo ko ito mga sis Brad hanggang sa lumabas yung sarili niyang katas. Nung nagkatas nga ito mga sis Brad ay akin ang pinigaan, tapos nilagay ko sa isang baso.
as
At ayan, nahulog-hulog pa yung aking mga <laughs> kutsara na aking nilalagay dyan. Talaga siyempre naman isang kamay lang talaga ang ginagamit ko. Kaya sabi ko kay Papa Jason, tulungan niya ako dito para mailagay ko tong pinigaan kong dahon ng papaya para mainom niya na rin ito. Kaya kumuha siya ng pansala kasi maraming ang mga dahon-dahon. Tapos ayan, sinala nga namin mga sis Brad, nilagay ko yan sa isang kutsara. Tapos nilagay ko ng vitamins yan mga sis Brad dahil yun din ang payo sa akin. Nalagyan ko siya ng vitamins para hindi masya masyadong mapait.
kahit
Anong vitamins mga sis Brad na mga syrup pwede nyo pong lagyan. Ayan, nilagay ko dyan ay vitamins ni Inday yan na ano, ascorbic acid nilagay ko dyan. Tapos pinainom ko rin kay Papa Jason. Kay Kuya Kyle, ganyan din ang ginawa ko. Epektibo talaga mga sis Brad. Ako, itry niyo. Ayan, ininom na nga ni Papa Jason.
nyo.
Sabi ko, wag na sa arte-arte dahil parang gumaling na siya. Dahil, ay naku, pag hindi ka napagtrabaho Papa Jason, wala, wala tayong income, wala tayong kakainin. Gutom talaga ang abot natin. <laughs> Pagkatapos ko nga mga sis Brad, ipainom kay Papa Jason yung talbos ng papaya. At kumuha na rin ako mga sis Brad ng tawa-tawa para sigurado talaga tayo mga sis Brad dahil ito rin daw ay isang gamot din daw sa lagnat ito at gamot din daw sa may dingge. Kaya naghanap ako dito sa harapan ng bahay namin, nakakuha nga ako at din nakuha ko mga sis Brad. Hinugasan ko lang ito mabuti na matanggal yung mga lupa-lupa na nakadikit din sa mga dahon niya.
What
Tapos ko hugasan mabuti mga sis Brad, ilagay ko na ito sa ating kasirola dahil ilalaga natin ito mga sis Brad ng mga fifteen minutes or thirty minutes pa hanggang sa kumulo talaga ng kumulo na umiba talaga yung kanyang sabaw na parang magyelo-yelo yung sabaw niya. At ayan na nga, sinalang ko na yan sa ating kalan para mailaga na natin.
Kasi marami talaga mga sis Brad ang nagkaroon ng dinggi dito sa amin, kaya natatakot na rin ako baka dinggi nga ang sakit ni Papa Jason.
After
After thirty minutes nga mga sis Brad, napakulo natin mga sis Brad at ayan na nga yung ating tawa-tawa mga sis Brad, umiba na yung kulay niya at ang tubig niya.
ko na rin yan.
Mga sis Brad sa kalan, tapos pinainom ko na rin si Papa Jason at meron na sa natirang ganyan kalahating baso. Nilagay ko lang ito mga sis Brad sa ref at ipapainom ko na naman ulit sa kanya mamaya dahil nag-duty na si Papa Jason.
Ilang
Pada na paracetamol lang na inom ni Papa Jason pero hindi talaga gumaling yung kanyang lagnat, pero nung napainom ko siya ng kanya, nawala yung kanyang lagnat, kaya back to work na si Papa Jason ngayon.